The youth of today, bright night. The youth of today, a shining light, a warm light in a dark cold night. Their dreams and aspiration is like a guiding star that illuminates the path near and far. In their hands, the future is not so bright. A promise to progress, a morning light. Their ideals and values is like a noble creed, a foundation so strong for the nation's need. The youth of today, a hope that's new, a chance to rebuild this and see it through. A youth that lost their way, we should guide the children who've gone astray. Their mind is full of innocence, yet the world tries to corrupt them with insolence. But we should be the star in their path to show them what truly is right. The eyes of this youth, the eyes who needs to know the truth. Discovery is the right for our country to be the greatest. With hearts full of fire and minds full of cheer, they'll lead the nation without a fear. They might experience pain, but a treasure to harness for the nation's
Magandang hapon. Kabataan ang pag-asa sa pagbabago ng ating bayan. Sabi ng nakakarami, kabataan raw ang pundasyon ng pagbabago. Kabataan raw ang pag-asa ng bayan. Kabataan na magiging tulay ng pagbabago. Ngunit kabataan, hinihintay na tayo ng ating mundo. Sa pansamantalang pagtigil ng mundo, tila unti-unti na nating nakakalimutan ang pagbabago. Paano na ang pagkatuto? Ang mga pangarap na ating binuo? Kabataan, saan na nga ba tayo patungo? Sabi ni Dr. Rizal noong siya'y nabubuhay pa, kabataan ang pag-asa ng bayan. O baka naman, kabataan ang sisira ng ating bayan. Kabataan, gising ka pa ba? O nagbubulag-bulagan ka na lang para sa ating bayang sinilangan? Imulat natin ang ating mga mata at hanapin ang daan tungo sa pagbabago ng ating bayan. Buksan, buksan ang mga isip at pagmasdan ang ating bayan na kagisnan. May nabago ba? Ang mga linya na aking binibitawan ay hindi katang kalokohan, bagkus ito ay makatotohanan. Boses na magpapatunay na hindi pa huli ang lahat para sa pagbabago. May magagawa pa tayo. Kaya't para sa mga kabataan ngayon na nakikinig, tandaan niyo ang aking mga salita at pagmasdan ng aking bibig. Tayo ang kabataan, ang pag-asa ng ating bayan, at hindi tayo ang aasa para sa ating bayan. Kaya't mga kabataan, laban! Tayo ang pundasyon ng pagbabago. Mabuhay ang mga Pilipino!
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako ngayon ay nasa harapan niyo upang magpresenta ng isang spoken poetry na aking ginawa. Sa bawat pangarap na ating binubuo, naroon ang pag-asa sa bayan na ito ay tubo. Tayo ay tinig ng bukas, ang liwanag sa dilim. Tagapagpanday ng kinabukasan, sa layunin ay taimtim. Kabataang Pilipino, tayo ang simula ng bagong gising. Kabataan, ang liwanag sa mundo na magulo at mahirap. Sa bawat pangarap na tinatamasa, pag-asa ng bayan ay nabubuo at tumitibay. Ikaw, tayo ang pundasyon ng pagbabago. Sa ating lakas, babangon ang mundo. Huwag kayong matakot, huwag kayong susuko. Ang kinabukasan, ikaw ang gumuguhit ng tala. Kaya pag-aralan mo, magtiyaga. Sa maliit na hakbang, may simula. Sa bawat galaw mo, may halagang dala. Ang kinabukasan, ikaw ang gumuguhit ng tala. Kaya tumindig, kabataan, hawak mo ang bukas ng ating bayan. Sa iyong mga kamay, tayo'y umaasa. Ikaw ang pundasyon ng pagbabago sa masa.
Magandang hapon sa inyo lahat. Ako si Micaela Shane Bawar at ngayon ako'y magre-representa ng aking spoken poetry na pinamagatang Mga Bituin ng Kinabukasan. Kabataan, tayo ang pag-asa ng bayan. Sa atin nakasalalay ang magandang kinabukasan. Pagiging tapat at pagmamahal sa bayan para ang pag-unlad ay ating makamtan. Tayong mga kabataan ang pundasyon. Kaya kailangan natin ng disiplina at determinasyon. Sana ay magsilbi itong inspirasyon, lalo na at tayo'y nasa bagong henerasyon. Sa lipunang lubos ng pagbabago, dapat tayo ay maging matatag at buo. Ipamalas natin ang ating galing at talino ng isang mabuting mamamayang Pilipino. Maging mahusay at dalisay sa buhay, sapagkat ang kinabukasan ay nasa ating kamay. Sa ating lipunan, ito ang dapat itaglay upang makamit natin ang inaasam na tagumpay. Taglay nating makapangyarihang palad, ang tagapaghubog ng kinabukasang inyong hinahangad. Tayo ang panday ng bukas at matatag, ang tagapag-ukit ng kapalaran ng bansang di matitibag. Sa mundong puno ng problema at hamon, may araw na muli tayong babangon. Lahat ng bagay ay may solusyon, kaya't ang bawat pangarap ay matutupad sa tamang panahon.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Binibining Lagumpay na nasa inyong harapan. Ang pamagat ng aking tula ay Kumikislap na Pag-asa. Ngayon ay akin nang sisimulan. Salitang kabataan ang pag-asa ng bayan. Sila ba ang pundasyon upang makabangon? Ano ba ang kabataan? Ano ba ang dapat pagtuunan? Sila ba ang makakapagbago sa magulong mundo? O kabataan, asan kayo? Asan tayo? Ang kilos natin ay hinahanap na ng mundo. Puro pangako na napapako. Nasaan na ang pundasyon sa pagbabago? Kabataan, gising, huwag kang tumunganga lamang. Marami ang naghihirap kahit ikaw mismo ay naghihirap. Kukunin ko ang aking saplot, didinggin kaya ng Diyos ang aking kahilingan. Magtutulungan, magsasama-sama, iisa tayong kabataan ang hinahangad lahat. Pagbabago, pag-asenso, pagiging totoo. Bukas palad na nakasalalay ang kinabukasan sa aming kamay. Kabataan, gising! Tayo ang nagsisilbing simbolo ng pag-asa ng ating bayan. Hawakan mo ang aking kamay, o kabataan, magtulong-tulong tayo para sa magandang proseso, maging alerto sa bawat tinik ng mundo. Kabataan, kabataan, kailangan ng mundo ang ating kilos. Ikaw, tayo, kayo, kabataan, ang nagsisilbing pundasyon sa pagbabago sa ating mundo. Gising, kabataan. Maraming salamat, Nueve Wisdom.
Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Ako si Lucea Dea Di Matudan at ang pamagat ng aking tula ay Kabataan. Malaking gampanin para sa aming mga kabataan ang maging daan para sa pagbabago. Simulan natin sa ka. Kahit anong mangyari, patuloy naming nilalaban ang maruming gawain ng aming bayan. Sapagkat naniniwala kaming may pagbabago, hindi lang makita dahil may nakaharang na tao. Bawat hakbang na aming tinatahak, ni minsay ang hirap ng humalakhak, ngunit patuloy na humaharap kahit na sobrang hirap. Tapang ay aming hagdan upang ang pagbabago ay ating makamtan. Isip at talino ay sandata para sa ikabubuti ng isa't isa. Ano nga ba ang dapat naming gawin? Puno ng lungkot ang aming damdamin.
Bubuhos na lang sa mga panalangin ang problemang hindi namin dapat problemahin. Dahil kaming mga kabataan ang patuloy na umaayos sa lupang ating kinatatayuan at naniniwala na kaya naming baguhin ang susunod na henerasyon. Dahil sabi nga ng ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal, na ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan at susi sa bagong kinabukasan. Maraming salamat.
Ako ngayon ay nakaharap sa inyong lahat upang ibahagi ang aking nagawang tula. Haligi ng kinabukasan laban kabataan. Mga tao ay nagtatanong, may pag-asa pa kaya sa kabataang tila nawala? Ngunit sa aming puso, may dakilang gawa. Pag-asa ng bayan kami magbibigay saya. Sa bawat hakbang at adhikain at layon, mga pangarap namin daan sa solusyon. Sa kanilang puso, pag-ibig ang tugon, kakayanan likas, lakas ng nayon. Sa teknolohiya, gawi, sanay na ang kabataan, mabilis matuto, taglay ang kaalaman. Magiging susi kami sa pagbabago ng lipunan, liwanag ng bukas, pag-asa ng sambayanan. Pagmamahal sa magulang, sa Diyos at sa kalikasan, sa bayan ay aking buong puso iingatan. Huwag husgahan ang kabataan ng kasalukuyan. Kami magdadala ng tagumpay at kaunlaran. Kabataan ang pundasyon ng pagbabago. Ito ay hindi, hindi mabibigo. Ituro sa amin ang tama. Kami matututo. Bukas ang aming pandinig, isip at isip sa boses na mabugso. Kami hindi, hindi matutukso.
Makabuluhang araw para sa ating lahat. Ako po si Janela Molina Pangilinan at inihanda ko po para sa inyo ang aking spoken poetry na ginawa na may title na Ang Kabataan ay Pag-asa ng Bayan. Ako ay isang kabataang Pilipino na susi sa pagbabago. Nagpapamalas ng angking galing at talino. Sabi nga nila, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Ngunit totoo nga ba ito? Bilang isang kabataan, layunin at responsibilidad namin itaguyod ang kinabukasan para sa ating bayan. Ngunit paano tayo magiging pag-asa ng bayan kung tayo mismo ang sumisira ng ating kinabukasan? Kabataan pa rin ba? Tayo pa rin ba ang karapat-dapat na ituring na pag-asa? Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ana Pauline Paulino at ngayon ay babanggitin ko na ang spoken poetry na aking ginawa.
Sabi ni Dr. Jose Rizal, tayo ang pag-asa ng bayan. Ito'y ating panindigan. Maging parte sa pagbabago upang bayani di mabigo. Walang uurungan, kapwa ay tutulungan. Kabataan ang inaasahan, sana ito'y maayos na gampanan. Lahat magtutulungan, walang maiiwan. Lahat aangat dahil ito ang dapat. Katapatang may kaakibat, kabataan laging ingat. Ipalaganap ang kabutihan upang kapayapaan makamtan. Wala nang hinihiling pa, kundi kabutihan ng kapwa. Kabataan ang pundasyon sa pagbabago, ayun lamang ang maipapangako.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Samantha Nicole S. Kitlog at ibabahagi ko ngayon ang aking spoken poetry na ginawa na napamagat ay Ang Kabataan ang Susi ng Kinabukasan. Sa bawat hakbang ng kabataan, may liwanag na dala, may hatid na pag-asa, may pangarap na kay saya. Pagsubok o ligaya, sila'y di nag-iisa. Sa kanilang mga kamay, kinabukasan ay nakasalalay. Sa bawat sigaw, may awit ng pagbabago, naghahanap ng daan sa gitna ng unos at bagyo. Kahit anong pagsubok, kabataan ay nakatayo. Kabataang Pilipino, ginagamit ang puso at talino. Kabataan ang susi ng bagong mundo. Sila ang tinig ng ating bagong henerasyon. Sa mga hamon, may lakas at determinasyon. Para sa inobasyon, kabataan ay gagawa ng aksyon. Ngunit, paano natin mapapanday ang landas ng pag-unlad kung ang kabataan ay mananatiling tahimik sa sikat? Hadlang ang nagiging hakbang sa tagumpay na inaasam-asam. Ngunit, sa tulong ng pamilya at guro, natutong mangarap, natutong tumayo para sa pag-usad. Kaya't sama-sama, magkaisa ng adikain sa laban ng pagbabago, kabataan ay ating tawagin. Nagmumulat ng isipan, nagbubukas ang pinto sa mga pangarap na inyong sinisikay. Kabataan, kayo ang pag-asa, sa inyo ang tagumpay. Yun lamang.
And I am here to recite my poem titled As Uncertain Change, Potential of Youth. The molding hands that guided all with our future now lies with us, those full of vibrant youth to nurture. The howling winds blowing a difference in pace, urging us with haste to bring reason and change in this place.
Our minds' limits abysmal, as high as the skies, as wide as the seas, where no one has ever thought of, may all hear our pleas. Though the norms are what we hold dear and close, it is time to pursue the change of the river's flow. In the past times, many things seemed impossible, out of reach. But us youth, not afraid to ask nor beseech, will bring answers to clear the cloudy lands, to change the unanswered questions with our own capable hands. Though it may seem as a bludgeoning burden that we see as undiscovered and strange, with the guidance of the past and surging urge for extraordinary change, we are ought to overcome, to exceed and to excel, and become from those seedlings planted by the last, to flourishing trees that even the strongest storms can't outlast. With the foundation of change, bring us, be us of those youth, disregarding the norm and looking for the truth. Please give us truth, see us worthy, to bring you peace, a strong world and society without a mark of worry. Thank you.
Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Taneo Beneme at ang pamagat ng aking tula ay ang pag-asa ng bayan. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Ito ay luma at matagal ng kasabihan kung saan ang dakilang bayani pa ang pinagmulan na siyang tumatak sa ating mga isipan. Tunay nga bang tayo ang pag-asa ng bayan? Ito ba ay dapat pang paniwalaan o mananatili na lamang na kasabihan? Ngayon ba'y ramdam pa rin ang tunay na kahulugan? Hanggang sa ang panahon ay unti-unting nagbabago. Mga makabagong kagamitan ay naimbento. Sa pag-usbong nito ay iba'y nabuhay sa lupa. Sa kabataan, umusbong ang pagbabago. O kabataan, kayo ang siyang mukhang liwayway. Sa pundasyon ng pag-asa, ang puso't isipan ay mabubuhay. Sa iyong mga kamay, ang hinaharap ay sa iyong nakasalalay. Ang pagbabago'y sisipol kung ikaw ay kikilos ng laylay. Sa iyong ideya ng puno ng sigla, ang daigdig ay muling magiging masigla. O kabataan, ikaw ang magdadala sa lipunang mas makatarungan at mas mapagpala. Ikaw ang tinig ng bayan. Sa iyong boses, pagbabago iyong makakamtan. Huwag kang matakot magsalita. Ihayag mo ang iyong tunay na nadarama. Dahil sa iyong galing at lakas, ikaw ang magiging susi sa pag-unlad. Kung saan ikaw ang magiging daan, kaya't huwag kang mag-aalinlangan. Iyong itaas at iwagayway ang iyong bandila. Paglalaban ng pangarap ng bawat isa para mapatunayang ikaw nga ba ang pag-asa at pundasyon sa pagbabago sa bayan na iyong isinusulong.